Labis ang pag-aalala ngayon ng mga nagmamahal sa twenty-six-year-old beauty queen teacher na si Catherine Camilon matapos na mapaulat itong nawawala. Ating kilalanin si Catherine at ang detalye sa kanyang pagkawala. The Philippines Showbiz List presents Sino si Catherine Camilon, ang missing na Miss Grand P H candidate? Catherine. Si Catherine ay residente ng Barangay Rillo, Tuy, Batangas at kilala ang kanyang pangalan sa mundo ng pageantry. Masasabing veterana na ang Batangueña Beauty sa larangang ito kung saan ay iba't ibang kompetisyon na rin ang kanyang nilahukan sa kanilang lalawigan. Si Catherine ay nag-represent ng Mutya ng Parokya ng Tuy twenty thirteen at naging finalist naman ng Lakambini ng Batangas twenty nineteen. Taong twenty twenty, siya naman ang hinirang na binibining Batangas Quarantine. Mula rito ay sinubukan naman ni Catherine ang kanyang swerte sa national pageant. Kabilang sa kanyang nilahukan ay ang Miss Fit Philippines twenty twenty-two. Isa din siya sa naging kandidata ng Miss Grand Philippines twenty twenty-three nitong nakaraang Hulyo na pinagwagian ni Nikki de Mora mula Cagayan de Oro. Bukod sa pagiging beauty queen, isa ring modelo at public school teacher si Catherine sa Batangas. Siya ay nagtapos ng Masters of Arts in Education and Major in Educational Management sa Batangas State University. Madalas din siyang naiimbitahan bilang hurado sa iba't ibang patimpalak. Tunay ngang beauty in brain dahil noon lamang unang linggo ng kasalukuyang buwan, si Catherine ang nanalong Best in National Costume at hinirang na first runner-up sa Gandang Guro twenty twenty-three kung saan siya ang naging kinatawan ng first Congressional District ng Batangas. Missing. Ngunit kamakailan lamang isang nakakagulat na balita ang naibahagi patungkol kay Catherine. Sunod-sunod ang panawagan sa social media ng mga kapamilya at kaibigan ng beauty queen kaugnay ng kanyang pagkawala. Ilang araw na raw kasi itong hindi nagpaparamdam at umuuwi sa kanilang bahay. Sa Facebook post ng kapatid niyang si Chin Chin noong October thirteen, humingi ito ng tulong mula sa mga netizen upang mahanap ang kinaroroonan ng nakababatang kapatid. Anya, huling nakausap nila si Catherine bandang alas otso ng gabi noong Huwebes, October twelve, pero noong Biyernes ng umaga ay hindi na matawagan ang kanyang cellphone at hanggang sa ngayon ay wala pa silang komunikasyon. Pinakita din ni Chin Chin ang dalang sasakyan ni Catherine upang mas mapadali ang paghahanap rito. Marami pa siyang post na nagtatanong kung nasaan na ang kapatid. Binigyang diin ni Chin Chin na palaging nag-a-update sa kanila si Catherine, kaya't labis ang pagtataka nila na hindi man lang ito nagparamdam ngayon. Sa tuwing aalis nga raw ito ng bahay, ay talagang palagi ito nagsasabi sa kanila at ito ang kauna-unahang pagkakataon na hindi man lang daw sila nasabihan sa kinaroroonan nito o kamusta na ang kalagayan. Sa kanyang mga mensahe, bakas ang labis na pag-aalala niya kay Catherine at umaasa na nasa maayos itong kalagayan.
Hanggang sa ngayon ay hindi pa din tumitigil sa panawagan si Chin Chin na sana ay makabalik na sa kanila ang bunsong kapatid. Maging ang ina ni Catherine na si Rosario Camilon ay nagbahagi din ng madamdaming mensahe sa kanyang Facebook at abot-abot ang kanyang dasal sa Panginoon na ilayo sa kapahamakan ang bunsong anak. Panawagan niya, "Anak, nasan ka? Uwi na. Magbuhay ka ng C P para makausap ka na namin. Mahal na mahal ka namin. Diyos ko, tulungan mo po kami makita na o makausap ang aming bunso. Huwag niyo po siyang pababayaan. Ilayo niyo po siya sa kapahamakan. Panginoon, wala po akong ibang hinihiling para sa kanila kundi ang kaayusan nila. Ingatan niyo po siya." Dagdag mensahe niya para kay Catherine, "Anak, sana alam mo na higit sa aming mga puso at isip na kailangan ka namin makita at makasama. Mahal na mahal ka namin. Uwi na anak, mag-iingat ka. Kailangan namin mas maging matatag at matapang para sa iyo." Samantala sa isang interview sa ina ni Catherine, sinabi niya na huli niyang nakausap at nakita ang anak noong Huwebes pa ng gabi na magpaalam itong pupunta ng Batangas City dahil may kakatagpuin itong isang tao. Ang huling mensahe daw sa kanya ng anak ay nasa isang gasolinahan ito sa Bauan, Batangas. Pero pagkaraan ng ilang oras, hindi na nila ito matawagan at hindi umano ugali ng anak na nagpapatay ng cellphone. Nakausap na rin daw nila ang kanilang mga kaanak at mga kaibigan ni Catherine, pero maging ang mga ito ay walang maibigay na impormasyon sa kinaroroonan ng anak. Dagdag pa ni Rosario, walang nababanggit sa kanila si Catherine kung may nobyo ba ito at wala rin umano silang alam na may nakaalitan ito. Giit pa niya, walang araw na hindi nag-a-update sa kanila si Catherine. Maya't maya nga raw ang paramdam nito sa kanila dahil sa ayaw nitong pinag-aalala ang kanilang pamilya. Nanawagan din siya na umuwi na at umaasa siya na nasa mabuting kalagayan ang kanyang anak. Anya, wala po akong iniisip na masama nangyari sa kanya. Buhay po ang aking anak. Umuwi ka na anak. Marami na kaming naghihintay sa'yo dito. Kaugnay nito, humingi na rin ng tulong ang pamilya ni Catherine sa mga autoridad. Ayon sa ulat ng isang news site, nagpadala na ang Toy Police ng flash alarm sa iba't ibang istasyon ng pulisya sa lalawigan at karatig probinsya para maalerto sa paghahanap sa beauty queen. Humingi umano ang pulisya ng kopya ng C C T V footage sa lugar na huling sinabi ni Catherine na kanyang kinaroroonan. Gayunpaman, lumitaw na walang C C T V ang gasolinahan na tinukoy ni Catherine. Kaya naman magsasagawa umano ng backtracking ang mga otoridad upang malaman ang mga lugar na posibleng pinuntahan ng beauty queen.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!